Aries, ngayong araw ay may masaya kang araw at mayroong charismang maayos, gawin mo lang ang nais mong gawin at iyong mabibigyan ng kasiyahan ang nais mong mangyari. Ang iiwasan lang ay pag may involved na pera, kagad ang gusto ng makakausap ang igigiit dahil siguradong magkakasuliranin din kayo sa hinaharap kung iyong pagbibigyan ang kausap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, kung may dadalaw na bisita sa pamamahay ay kausapin mo ng masaya, para ang tahanan ay madala ng good energy ang inyong pag-uusapan, at kung talagang magkakasundo ay pwede kayo magsama sa pagkakakitaan sa hinaharap. Sa trabaho ay maging maingat ang pahiwatig sa pagsasalita sa mga kasama sa trabaho dahil pwedeng pag-umpisahan ng suliranin. Gumawa ka na lang masaya at masipag at hayaan mo sila mag-usap-usap, at ikaw ay mag-focus ng makakauwi ng masaya sa tahanan. Sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig ngayong araw, kaya pag-unlad sa tahanan hanggat walang problema na pag-aaway, at laging may gabay ng mga kaalaman sa pag-asenso ng pamilya. Mga numero sa loto, number fifteen, number forty-five, number eighteen, number twenty-two, number thirty-six at number forty. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano ka na deal gawin ng masayang pumunta, at sabihin mo ang lahat ng iyong gusto diretso nang magkaroon kayo kagad ng mapagkakasunduan, at mayroon ka ring aura ng maayos sa mga maliitang transaction. Pag may nagbigay ng proposal ay iyong kunin para bagong other income, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay huwag tatanggap ng bisita sa buong araw, nang makaiwas sa negatibong enerhiya ang tahanan na pagbagal ng pasok ng pera. Sa iyong pera ngayong araw, kung may ekstrang pera ay mabigyan ang mga anak na may asawa ng lalong gumanda ang grasya ng pagkakaperahan sa tahanan. Sa trabaho, ngayong araw ay maganda sa iyo ay magsipag pa ng mas maayos na pananalita, dahil baka may makausap na may inggit sa iyo ay pangit ang sinasabi, ay huwag nang intindihin para makaiwas sa suliranin at makauwi ka ng maayos. Mga numero sa loto, number ten, number six, number eighteen, number twenty-five, number thirty-six at number forty-two.
Gemini, ngayong araw kung may plano kang pumunta sa kaibigan pag talagang schedule, ay pumunta ka para may maumpisahan naman kayo na bagong idea saan kayo gagawa ng pagnenegosyo, at kung may mga maliit na suliranin ay pwede mong magawa na sila ay mapagkasundo, dahil ang aura mo ay maganda para sa pamilya, at umiwas ka rin sa mga taong mahilig gumawa ng pagmamagaling, sa mga ginagawa wala siyang maidudulot na kaginhawahan sa iyo, iwasan mo na lang ang pinapahiwatig. Sa pamilya ang pahiwatig ay may padating na problema ang miyembro ng pamilya sa anak, pag ikaw ay mapagmasid at laging handang makapagbigay ng advice ay madaling magagawa na mabigyan ng solusyon ang kanyang magiging suliranin. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay huwag muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, nang wala kang makuhang suliranin sa mga kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay maging mapagkumbaba at iwasan mong magalit kagad, nang wala kang masabing ikakasakit ng damdamin ng kapamilya at nang patuloy na maging masaya ang buhay pamilya. Mga numero sa loto, number eleven, number twenty-nine, number ten, number twenty-five, number thirty-six at number forty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may pwede maghahatid sa iyo na isang importanteng balita, na pwedeng puntahan ka kagad pag iyong nakausap ay kailangan lang na magkasundo kayo dahil makakatulong sa iyo pag kailangan mo ng puhunan sa iyong project o pwede talaga kayo maging magkasama. At ngayong araw ay maging masungit ka sa ibang kausap para sila ay mas maging maayos ang kanilang sasabihin, at huwag mong kakalimutan ang sinabi ng mahal o anak pag may nasabi sa iyo, pag nagawa mo ay makakatulong sa inyong pag-asenso ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang, at makatulong ngayong araw sa ibang tao nang makaiwas sa kagipitan sa pera at makakaaway na tao sa hinaharap. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay wala kang suliranin sa mga gawain, ang ingatan mo ay ang mga kasama sa trabaho na walang kibo pagtitingnan pero magulo dahil sila ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin at gastos. Dapat mo silang iwasan muna ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya walang pahiwatig na suliranin pero ingatan mo rin ang ugali na laging masalita ng mabilis dahil doon ay pwedeng magdulot ng kalungkutan. Mga numero sa loto, number four, number thirty-nine, number eleven, number forty-two, number twenty-five at number thirty.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may good energy ka na magagamit sa pakikipag-usap ang iyong katalinuhan. Pag-deal ay masaya para sa iyo dahil magagawa mong maayos ang gagawin. Pag magkakaroon ng deal na biglaan pero sinisingit ang tungkol sa pag-iibigan, ay iwasan mo na kagad para hindi ka magkaroon ng suliranin sa hinaharap. Kung gagawa naman ng pirmahan ngayong araw, ay okay gawin mo dahil senyales na makakatulong sa inyong pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay maging maingat ka sa pagbibigay ng tulong sa kamag-anak. Ngayong araw tumanggi ka muna magbigay dahil pwede kang mabigyan ng ikakabagal ng swerte sa pagkakaperahan kung iyong mabibigyan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga alam mong importanteng dokumento, at sa kasama sa trabaho na laging lumalapit sa mga superior dahil siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema sa hinaharap. Mga numero sa loto, number fourteen, number thirty, number eleven, number forty-two, number twenty-five at number thirty-seven. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay kung may pupuntahan ka ngayong araw na isang kamag-anak, ay gawin mo dahil pwede rin kayo magkasundo at magkakatulungan din kayo sa hinaharap sa ibang dapat na gagawin, at ngayong araw ay umiwas ka muna sa kaibigan na alam mong makakatulong sa iyo, dahil ang senyales ay magiging gastos ang nilalapit niya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa kapatid at magulang at magpautang sa talagang alam mo na makakabayad sa iyo at magiging maayos ang mga kaalaman mo pa sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya, walang senyales na suliranin, may senyales din sa mga araw na padating ay may magpapasaya sa pagmamahalan. Mga numero sa loto, number six, number thirty-one, number eleven, number forty-two, number twenty-five at number eight. Libra, ngayong araw may pahiwatig na mayroon kang mahinang enerhiya ng swerte kaya mas mainam na ipagpaliban mo na lahat ng transaksyon na tungkol sa pagnenegosyo kahit may katagalan ng deal, para makaiwas ka sa pwedeng maging problema at huwag kang gagawa ng pirmahan ngayong araw. Gawin mo lang na dumalaw sa mga magulang para ang inyong bawat kalusugan ay magsiganda ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ngayong araw ay dapat mag-ingat sa paglalabas ng pera. Ang magulang ang pwedeng mong tulungan at mga kapatid kung ikaw ay lalapitan, nang lalong gumanda na sumigla ang kaisipan sa pagkakaperahan. Sa tahanan ang pahiwatig sa pamilya ngayong araw, ay obserbahan ang mga kalusugan ng mga miyembro ng pamilya, nang makatipid ka sa gastos at maalagaan ang kalusugan ng pamilya, dahil may senyales na may dadalaw ng hanging nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan. Mga numero sa loto, number twenty-three, number thirty-six, number forty, number eighteen, number five at number twenty-two. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos ang ikot ng swerte para sa iyo. Kung mayroong plano na dapat gawin ay iyong gawin ng makagawa ng bagong other income, o makapag-umpisa ng deal na pakikinabangan mo sa hinaharap, at ngayong araw ang iiwasan lang ay bawal sa iyo ang magbibigay ng isang desisyon sa mga magulang kung may kahilingan sa iyo, pag-isipan pa para mas maging maayos ang magagawang desisyon, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mahusay talaga gumawa ng pagsasalita ng kaalaman pero kulang sa paggawa, iwasan mo muna dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikakabagal ng magagawa. Sa tahanan ang senyales sa miyembro ng pamilya kung may kakausapin na tao, na deal ay dapat na gawin ng mas maaga na iyong sabihan para mas masiyahan sila sa magiging resulta. Mga numero sa loto, number fourteen, number thirty-five, number forty, number eight, number twenty-five at number ten. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may pagkakataon na pwede kang madalaw ng ikakalungkot mo. Dapat lang ay maging mapagmasid sa mga kakausapin o gagawin, para mapansin mo kagad ang magbibigay ng kalungkutan at maiiwasan mo kagad. At ngayong araw ay okay sa iyo ang pumirma sa mga napag-aralan ng kontrata dahil ang senyales ay tagumpay sa iyo sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera walang pagpapautang at pagtulong na iyong gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagipitan sa pera at kagalit na tao na tungkol sa pera. Sa tahanan ay maging maunawain ka sa mga madidinig, para maitama mo ang kanilang mga nagagawang pagkakamali na hindi nila alam, para sila ay mas makagawa pa ng kanilang mga swerte sa pamumuhay sa iyong magagawa na advice.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya, walang senyales na problema, pag-unlad ng pamumuhay ng pamilya dahil laging mong inuuna ang pamilya na pasayahin sa lahat ng oras, at hindi nagkakaroon ng pag-aaway. Mga numero sa loto, number eleven, number fifteen, number eight, number thirty-one, number twenty-five at number forty-two. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa iyo ay may maganda kang enerhiya. Ayos na ayos sa iyo ang ituloy ang gustong magawa ngayong araw at pwedeng magbigay ng pagkakakitaan. Sa iyo naman pananalita ay malakas ang karisma sa mga dapat na gagawin na pakikipag-usap, sa mga kamag-anak o sa mga kapamilya, at kung may balak ay ituloy na gagawin na matagal nang binabalak, ay iyon ang umpisahan na gawin ang senyales ay makakatulong sa iyong pamumuhay, ayon sa iyong gabay. At kung may deal ka sa kaibigan, ngayong araw kahit maliit ang kikitain ay iyong pagbigyan, at sa trabaho ay mas maaga lang pumasok para ang magagawa ay makakuha ng papuri sa mga boss. Ang iwasan mo lang ay makisama sa kasama sa trabaho na matatawag ng sipsip sa boss para makaiwas ka naman sa gastos at sama ng loob. Sa pagmamahalan, pag naging maunawain ay mawawalan ng suliranin, pero pag mataas ang boses sa pananalita ay pwedeng pag-umpisahan ng tampuhan sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number nineteen, number thirty, number forty-two, number forty-eight, number five at number twenty-two. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kagad magbibigay ng tiwala sa makakausap, at kung malakas ang pakiramdam ay mapapansin mo na baka ang gusto ay makakuha lang ng pera sa inyong transaction. Pag iyong napansin ay magpaalam na kagad para makaiwas sa suliranin, at sa ibang mga plano na deal na matagal na ay pag-isipan ng gumawa ng desisyon kung kikita ng pera o hindi ay mas okay sa iyo para matapos na ang pahiwatig. At ang kahinaan ng iyong ugali ngayong araw ay madali kang lapitan ng ibang tao. Iwasan mo lang maging mabait dahil baka maglabas ka ng pera ng hindi inaasahan. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw kahit pa kaibigan, at kamag-anak ay huwag magbibigay kung ikaw ay lalapitan ang pahiwatig ng makaiwas sa problema sa pera. Sa trabaho ay maayos na araw ang pahiwatig, kung gagawa ng gawain na importante ay maging mas maingat nang walang dumating sa iyong suliranin sa hinaharap.
Sa pag-iibigan, pag may gustong sabihin sa minamahal, ay sabihin kagad para maging masigla ang inyong pagmamahalan. Sa pag-unlad sa buhay pamilya, mga numero sa loto, number nine, number thirty-one, number seventeen, number forty, number twelve at number twenty-two. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, ang gumawa ng transaction pag gustong gawin ay tumuloy para makapag-umpisa ka ng plano, na makikinabang ka sa hinaharap ng pag-asenso. Sa ibang deal ang iiwasan mo lang ang kausap na may ibang interes, pwedeng sa maling pag-ibig pag ganoon ang naramdaman, ay mas naaayon na umiwas na kagad para walang maging suliranin sa hinaharap sa ganoong tao, at ipasyal mo ang minamahal sa lugar na inyong paborito, para manariwa ang kasiglahan ng aura ng swerte sa inyo ng pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay maging strikto muna sa pera, huwag muna bigyan ng may kalakihang allowance na pera paghihingi sa iyo, para makaiwas sila sa ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw sa mga gawain basta may ugali kang maging malakas ang pakiramdam, at laging mapagsuri sa mga kasama sa trabaho nang makaiwas ka sa problema sa mga ibang gawain at ikakabagal ng pag-asenso. Mga numero sa loto, number thirteen, number thirty, number twenty-five, number six, number seventeen at number twenty-two.